Q, di ba?
Oops! Mukhang kamote Q pero hindi.
<laughs> Ay, Diyos ko po.
Ito ay luya.
Ano kaya maging reaction nila guys?
<laughs>
Hala?
Bakit?
Ano, ano, ano bang lasa nito?
Bakit nga?
Hindi maintindihan lasa eh.
Hi guys! Ngayong araw nga pala gagawin na naman tayong prank. Bale, ito nga pala nakita ko lang sa Facebook kaya gagawin din natin.
Bank.
Ah, diba mukha na siyang fries?
N.
Pero gagawin natin is gagawin natin siyang parang kamote Q.
S.
Pero ang ating gagamitin ay luya. Tapos itingnan natin kung ano magiging reaction nila. Aba, pihadong tuwang-tuwa na naman kayo guys. Kaya tara, simulan na natin lutuin to.
Kamote Q. <laughs> Ay, luya Q, guys. Luya Q. Grabe guys, ang sarap niya na guys. Mukha na talaga siyang kamote Q, di ba? <laughs> Ay, Diyos ko po. Ano kaya maging reaction nila guys? Tingnan natin mamaya. <laughs> Ano ba yan?
Bawat kagat isa.
Ay, nako, Diyos ko. Dami na pang asukal na. Let's go guys.
Masarap kaya to, Tay? Masarap. Ngay- ngayon, ngayon lang ulit makakatikim ng kamote Q. Oh. Guys, masarap kaya to, guys. So, ngayon guys, ayan, titikman na natin itong ginawa namin kamote Q kasi first time ulit tayo makakatikim ng ganito at uh, wala talagang mabibilhin sa amin yan. Wala, wala kaming makita kaya ngayon. Yan, nakakita kami sa, ano, sa tabi-tabi dyan. Kaya, ayun, nagluto kami ng kamote Q. Kaya, let's go! Tikman na natin. Aling maliit, tikman natin. Ito ka. Isa-isa lang tikman natin kasi skills ako mapatikim din natin tsaka kay Hana tsaka sa mama. Tikman. Kasi papromote ko to sa TikTok. Go. Init. Init naman. Wait lang, mainit. Tangiks. Mainit oh. Mainit pa siya. Pipihan lang natin oh.
May bitsin.
Ha? Asukal yun eh.
Patikim?
Ito, ito sa'yo. Mainit eh. Let's go! <laughs> Bakit?
Ayaw?
<laughs> Pangit daw ng lasa. <laughs> Alam mo. Alam nga.
Behind the scene.
So, ngayon guys, ayan, titikman na natin itong ginawa namin kamote Q kasi first time ulit tayo makakatikim ng ganito at uh, wala talagang mabibilhin sa amin yan. Wala, wala kaming makita kaya ngayon. Yan, nakakita kami sa, ano, sa tabi-tabi dyan. Kaya, ayun, nagluto kami ng kamote Q. Kaya, let's go! Tikman na natin. Aling maliit, tikman natin. Ah. Isa-isa lang tikman natin kasi sila sa mga patikim din natin tsaka kay Hana tsaka sa mama. Tikman. Kasi papromote ko sa TikTok. Go. Init. Init naman. Wait lang, mainit. Thanks. Mainit. Oh, mainit pa siya. Ipihan lang natin. Oh.
May bitsin.
Ha? Asukal yun. Oh.
Patikim?
Ito, ito sa'yo. Mainit eh. Let's go! <laughs> Guys, eto na nga yan. Titikman ulit natin tong aking binili sa TikTok. Titikman natin kung masarap nga ba talaga. Hazel! Hazel! Tikman natin to. Sabi na. Ganito ha. Mmm. Sarap. Ganun lang. Tathumbs up ka. Bilis na isa. Isa lang. Tathumbs up ka. Thumbs up ka. Ganito lang ha. Baka naman kung ano-ano gawin mo. Sabi, um, sabi, ganito lang. Pagkatikim. Tapos exit na. Tapos na.
Ano yan?
Kamote Q na ano. Galing sa TikTok. Bilis na. Isa lang ha. Isa-isa lang. Baka ubusin mo. Si Hana pa. Go. Isa-isa lang. One, two, three.
Wait lang.
Yan, yan na. One, two, three, go.
Alat!
Hindi ko na napigilan yung sarili. <laughs> Nag... Luya yan.
Ang alat!
Behind the scene.
Guys, eto na nga yan. Titikman ulit natin tong aking binili sa TikTok. Titikman natin kung masarap nga ba talaga. Hazel!
Ano?
Hazel! Tikman natin to. Sabi na. Ganito ha. Mmm. Sarap. Ganun lang. Tathumbs up ka. Bilis na isa. Isa lang. Tathumbs up ka. Thumbs up ka. Ganito lang ha. Baka naman kung ano-ano gawin mo. Sabi, um, sabi, ganito lang. Pagkatikim. Tapos exit na ako. Tapos na.
Ano yan?
Kamote Q na ano. Galing sa TikTok. Bilis na. Isa lang ha. Isa-isa lang. Baka ubusin mo. Si Hana pa. Go. Isa-isa lang. One, two, three.
Wait lang.
Yan, yan na. One, two, three, go.
Hala!
Sakmo! Kamote kita, binigay sa TikTok. Gaganto ka lang. Pag tapos na, alis ka na. Yun lang, ganun lang. Madali lang, madaling madali lang. Ay, go, go na. One, go. Dito ka. Hindi na makita sa screen eh.
Oh!
One, two, three. Isa-isa lang ha. Si ano pa ang mga pa.
Hmm.
One, one, two, three.
May sabaw?
One, two, three, go.
Hala! Tai luya! Tai luya!
Behind the scene.
Sakmo! Kamote kita, binigay sa TikTok. Gaganto ka lang. Pag tapos na, alis ka na. Yun lang, ganun lang. Madali lang, madaling madali lang. Ay, go, go na. One, go. Dito ka. Hindi na makita sa screen eh.
Oh!
One, two, three. Isa-isa lang ha. Si ano pa ang mga pa. One, one, two, three.
May sabaw?
One, two, three, go. One, two, three, go.
Hala! Tai luya! Tai
Ma, ikaw naman. Paparamot natin. Ah, bigyan mo kami.
Kakain ako niyan.
Isa, isa lang, isang peraso lang nga. Baka ubus akin to. Baka ubusin mo, ma. Baka ubusin ng mama. Dito ka, ma. Di ka makita sa video eh.
Di ka na niyan titirahan.
Oo, isa-isa lang. Ito, ma, isa-isa lang. Isa-isa lang. Baka na. Wait lang. One, two, three, go. Sarap. Sarap. <laughs> Bakit? <laughs> Bakit?
Ano, ano, ano ang lasa nito?
Bakit ka?
Hindi maintindihan lasa eh.
Ano ka lasa?
Hindi iwan ko ano lasa. May luya o ano? Ano? Ay, luya naman pa. Puta ka naman ito.
Behind the scene.
Akin to. Baka ubusin mo, ma. Baka ubusin ng mama. Dito ka, ma. Di ka makita sa video eh.
Di ka na niyan titirahan.
Oo, isa-isa lang. Ito, ma, isa-isa lang. Isa-isa lang. Baka na. Wait lang. One, two, three, go. Sarap. Sarap. <laughs> Bakit?
Ano, ano, ano ang lasa nito?
Bakit ka?
Hindi maintindihan lasa eh.
Ano ka lasa?
Hindi iwan ko ano lasa. May luya o ano? Ano? Ay, luya naman pa.
Puta ka naman mo. Ay, luya!
Yun guys, yan. Tapos na po ang ating prank. Na-prank po natin ang, na-prank po natin si Aling Maliit, si Sakmo, si Hazel at ang mama. Tapos si Hana hindi pwedeng i-prank kasi nilalagnat.
Masama ang lasa.
Kawawa naman si Hana. Ayun guys. Kaya guys, <clears throat> wala, tunaw na kasi ma.
Si Heart, mamaya si Heart.
Tunaw na siya oh.
Mm, dapat kay Heart.
Tunaw na siya ula. Mukha na siyang luya talaga. Di ka?
Mm, kanina kay ano yan?
Matunaw.
Hindi ko man napansin ng luya yan.
Mm-mm.
Hindi, hindi mo nalatang luya ha.
<laughs>
Dahil halata nga kamote.
Kaya guys, don't forget to like, share, and subscribe.
Ilagay mo doon sa hawon na kulay black, hindi halata.
Sige. Para baka makain ni Heart.
Oo.
Subscribe para updated kayo sa buhay namin and comment kayo kung ano sunod na prank na gagawin natin. Yan lang, bye-bye.